Ay, Nay.
Oh, anak. Saan ka na naman nanggaling? Bakit ting dumi ng uling yung tuot mo? Upo ka nga dito.
Nako, inay. Habang tumatawid ako takaltada, may tatawid na puta. Eh, nag-alala ako kasi baka matagataan. Eh di, inuwi ko na lang ang puta. Keta naman nasa kaltada lang ang putang yun.
Napakabait talaga ng tetar ko. Nung lat-lat month lang, nag-uwi ka ng ato. Buti na lang inampon ni Titilya.
Po? Tino ti Tetilya, Nay?
Si Titilya, yung anak ng kumari ko, takabilang bahay. Mahilig talaga ta ato yun. Mataya yun. Kapag nagkakatuta sila ng bago. Alam mo ba, anak? Tinggil din yun, katulad mo.
<laughs> Nanay talaga, oh!
Biro lang, anak. Pero anak, lahat na ata ng klase ng hayop, mga pulubing bata at mga matatanda na namamalimot at nanghihingi ng tubig at ulam, takalye. Eh, nadala mo na ata ta bahay. Hindi ka ba napapagod?
Nay, huwag tayong mapagod ta pagtulong at matarap tumulong ta kapwa.
Ay, ang bait talaga ng tetar ko. Nararamdaman ko, magkakaatawa ka din ng mabait. Matatapot na yung pagiging tinggil mo, anak.
<laughs> Salamat, inay.
O, tiya anak, kunin mo muna yung tampung kubyertot at kawali na hiniram ni kumare nung itang araw.
Opo, inay. Sige po, punta na po kila Aling Tutan. Aling Tutan? Aling Tutan! Tao po! Aling Tutan! Aling Tutan! Tao po!
Ano, Cesar? Malayo pa lang, alam ko na ikaw yan.
Aling Tutan, yung kaldero at tampung kutyara at tinidor daw po na hiniram nyo kay inay.
Sandali lang.
Ko.
O, ayan. Sosoli naman, di makapaghintay. Sa susunod nga, ayos-ayusin mo yung pagsalta mo, hindi ko maintindihan. Baka mamaya makahawa ka pa niyan.
Eh, Aling Tutan, di naman po nakakahawa yung pagtatalita namin.
Eh, kahit na. Yung mga katulad nyo, nagiging pabigat sa amin. Sa mga nakasalumuha nyo, nakakausap nyo, di ba kayo nahihiya? Ang dapat sa inyo, tumitigil na lang sa pamamahay nyo.
Nang hindi kayo nakakaabala sa ibang tao. Pabigat kayo sa mga tao sa labas.
Sobra naman po kayo, Aling Tutan. Bakit nyo naman po tinititi tamin ang mga nangyayari ta paligid?
Eh, basta! Kaya umalis-alis na nga at ako'y naiirit na sa pagmumukha mo.
Tutumbong kita na nanay ko! Tutumbong kita!
Eh, di magtumbong ka! Eh, di magsumbong ka!
Tutumbong talaga kita, nanay ko!
Wala akong pake! Nahawa na tuloy ako.
Ah, inay, bakit kaya ganun ti Aling Tutan? Tayo ang tinititi ta mga nangyayaring di maganda ta paligid. Hindi naman natin kasalanan na may kapansanan tayo, di ba?
Pasensyahan mo na, anak. Hindi lahat ay maiintindihan tayo. Ang mahalaga, mabuti kang tao at nananatili kang mabuti kahit ano at sino ka pa.
Salamat, inay.
Tulungan niyo ako. Naglayas ang anak ko. Hindi ko alam kung saan nagpunta.
Oo, si Titilya. Pero hindi pa lalabas. Sa kanya napunta yung ato mo. Yung inampon mo dati. Yung tinatabi ko tayo. Hindi ka na, Mare. At hanapin natin, tiya.
Salamat, Mare, ha? Salamat talaga.
Sige po, inay. Tutulong din po ako ta paghahanap. Dito po ako ta kabilang kalsada.
O sige, anak. Mag-iingat ka, ha?
Ah, sige po. Ah, Aling Tutan.
Kaya ang anak ko.
Ah, ikaw ba yung anak ni Aling Tutan? Ba't ka naman naglayat? Ikaw ba ti Tetilia?
Oo, ako nga. Naglayat ako kasi hindi matanggap ni inay ang kapantanan ko. Kaya tinatago niya ako.
Magkapareha tayo magtalita?
Oo, Teta. Madami na akong naririnig tungkol sa'yo. Naiinggit nga ako kasi napakabait ng nanay mo. Proud na proud siya sa'yo. At saka mahal na mahal ka niya. Sana ganon din yung nanay ko.
Naku, Titilia. Sigurado ko, mahal ka ng nanay mo. Iniingatan ka lang nun, kaya di ka siguro pinapalabat. Kasi ayaw niyang mapahamak ka. Pero paniguradong panigurado ako at tiguradong tigurado talaga ako na mahal na mahal ka nun. Promise!
Anak. Sorry, anak ha. Tama si Cesar. Mahal na mahal kita, anak. Ayokong masaktan ka sa pag-iinsulto ng iba. Pero parang isa na pala ako sa kanila.
Kinulong kita ng parang nasa hula. Mula ngayon, mas magiging proud ako sa'yo, anak.
Salamat, Inay. Ang tarap ta pakiramdam na nakatuporta ka. Mahal na mahal din kita, Inay. Sorry at naglayat ako.
Mare, Cesar, pasensya na kayo ha. Sana mapatawad niyo ako sa mga nasabi ko. Totoo nga na ang basehan ng pagkatao ay wala sa estado ng buhay o ng abilidad. Kung normal man o hindi, nababase pa rin ang sukatan ng pagkatao sa kung paano ka makibagay at rumispeto sa lahat.
Walang anuman yun, Mare. Sana ay may natutunan ka.
Napakataya ko naman. Ito na ang timula ng mat marami pang matatayang tandali ng buhay ko. Nga pala, Tetar, yung ato na inampun ko galing tayo. Magkakatuta na!
Talaga? Magkakatuta na tayo? Excited na excited na ako! Magkakatuta na tayo! Magkakatuta na kami!